Nakalaya na ang dalawang aktibistang dinukot at tinakot umano ng militar dahil sa pagkontra nila sa Manila Bay Reclamation Projects. Kasabay niyan, nagkagirian kanina ang mga pulis at mga militanteng grupo. Nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa.
Hinarangan kanina ng mga nakabarikadang pulis ang mga rallyistang gustong makapasok sa munisipyo ng Plaridel, Bulacan. Sigaw nila, palayain na ang mga environmental activists na sina Jonila Castro at Jed Tamano. Sa isang punto, lalo pang nagkagulo ng biglang sinapak sa mukha ng isang pulis ang isang babaeng rallyista.
Sir, ano po yung dahilan bakit po kayo nanuntok ng kababaihan? Pasensya na, asog na lang po kayo doon.
Uh, local government unit ng uh, Plaridel para makita na ano yung uh, paglinga
Habang nagkakagulo sa labas, iniharap naman sa media ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sina Castro at Tamano.
Pinilit kaming pasamahin sa kanila.
Sa gitna ng presscon, harap-harapang kinontra ng dalawa ang anilay pinalalabas ng militar na kusa silang sumuko.
Mayor uh, Casaje. Yun ang aming uh,
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo.
Tsaka wala naman po kami sa bundok, hindi po kami armado, tapos dudukutin niyo po kami. Ano pong karapatan niyo para gawin yun?
September two nang dukutin umano sina Castro at Tamano habang naglalakad sila sa Orion, Bataan. Taliwas yan sa sinabi ng Philippine Army na mula Bataan, bumiyahe pag-Guagua, Pampanga ang dalawang aktibista para magpatulong daw na sumuko hanggang sa tuluyan na nga raw silang sumurrender sa Bulacan noong September twelve.
Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun.
Ang mga ibinulgar ni Castro at Tamano narinig mismo ni Battalion Commander Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz ng seventieth Infantry Battalion ng Philippine Army. Itinanggi niya ang paratang.
Klaro, klaro naman po. Uh, inedit pa nga po nila yung salaysay nila. Wala po kami ron. Kung kinuhaan po sila ng salaysay.
Pero nanindigan si Castro.
Hindi ako naniniwala na hindi alam ni Battalion Commander na dinukot kami.
Patunay raw ng pagdukot ang mga tsinelas na naiwan nila nang kidnapin sila. Si N T F L C A C Director Alexander Umpar naman na naroon din sa presscon, pinanindigan ng report ng Armed Forces.
report ng A F P. Kaya nga tayo nagkaroon ng ganitong uh, uh,
Ang gusto lang naman daw nila ay magbalik loob sa gobyerno ang dalawang aktibista. Pero tinabla rin siya ni Castro.
pagkalinga at paglinga dito sa aming uh, sa ating dalawang uh, uh, kapatid uh, na nanumbalik ay matulungan ng gobyerno.
Mali nga naman na tawagin kami na babalik loob. Kasi in the first place, hindi naman namin tinalikuran yung gobyerno. Baka yung gobyerno yung nagtakwil sa amin dahil nagsinasabi, nagsasabi lang kami ng totoo.
Dagdag pa ng dalawa, wala silang ibang hangarin kundi ang ipaglaban ang mga mangingisdang apektado ng reclamation project sa Manila Bay.
Ang problema dun yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay. Pero nagagamit yung mga militar para ipatigil yung mga, yung mga pagkilos.
Kasunod ng mga pagsisiwalat na yan ng dalawang aktibista, dinala sila ng lokal na pamahalaan ng Plaridel, Bulacan sa tanggapan ng Commission on Human Rights. Doon, pinalaya sina Castro at Tamano. Emosyonal silang sinalubong ng kanilang mga kaanak at kaibigan.
Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naghanap sa amin. Alam namin na meron kaming mga kasama sa labas na ipaglalaban kung ano yung totoong nangyari.
Panawagan din namin ay ilitaw din ang iba pang mga in, um, na, um, enforced disappearances na alam naman natin kung saan, <laughs> kung <laughs> sino ang sino ba ang um
May pakana.
may, may pakana sa mga lahat ng ito.
Sino may pakana?
Ayun lang.
Sa panibago namang pahayag ng N T F L C A C, sinabi nilang tila nagoyo sila nina Castro at Tamano sa biglang pagbaliktad ng mga ito sa presscon kanina. Pero nanindigan pa rin sila na sumuko at hindi dinukot ang dalawa.
Uh, Director ng A I. Kaya nga tayo nagkaroon ng ganitong uh, uh,
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.